Mga guys, mag-unbox tayo from Ava. Ako po si Ava. Parang ano lang naman ata to eh. Buksan natin siya. Yeah. Sanrio lang lahat. Oh. Lahat Sanrio. Ano ba yan? Nakakano naman oh. Bayaan mo na, ibabalik na lang natin sila. Ayoko to. Buti alam nila na buti nag-unbox sila ng ano, ng ganito. Kasi wala kaming iipit. Kaya ako palagi sa school, hindi ako nag-iipit. Thank you, thank you, Marie, sa pinadala mong ipit. Ito, pero ang liit. From Eva naman. Oh, Eva. Eva. Bye-bye.